Yun mga boss, good morning, good morning. So, mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, padamo na nung ano natin, oh, talbusin natin. Saka ang dami natin talbusin ngayon. Oo. Ilang ano na tayo hindi nakakapagtalbos. Hindi kumukuha yung dati natin kumukuha. Madami sigurong ano. Madaming kinukuhanan. Ayan, dito tayo sa likod. Tingnan natin yung mga bagong tanim natin na ano, panigang. Oh, si Boss Andy wala pa. Umuwi sila nung isang araw. Pandalawang araw na sila ngayon. Ayan, ito na yung mga ano natin, oh. Mga sili natin panigang, saka talbusin. Ayun, oh. Magsosogop tayo ng kalabaw eh. Tumuli lang tayo dito. Ayun yung ano natin, oh. Mga panigang. Ay, talbusin. Tapos, ayun yung mga ano natin panigang. Mga ano na sila, oh. Masigla na, oh. Pag maga talaga, masigla na. Medyo na ano lang sila ng konti ng ano, ng init kapag ano, alas 11 hanggang alauna ng tanghali. Masyado kasi init din nung ganong oras eh. Pero kailangan maano sila, oh. Kaganda nung ano mga boss. Kaganda nung natubigan. Ayan, hanggat naglalagay tayo ng tubig sa drum. Natutubigan to. Oh, kaganda. Kailangan talaga pala maano, mabasa ng ano, matigmak. Yun nga lang, agad tutubo yung damo dito sa gitna. Tapos, ito yung ano natin kahapon. Ngayon, ano pa lang to, bagong tanim pa lang to. Ito. Ayan, hanggang dito. Hanggang dito sa ano, 2, 4, 5 tudling. Bagong tanim lang kahapon yan. Kahapon ng hapon doon natin tinanim. O, hindi na tayo nakapag-vlog din kahapon. Pero yung ano natin ngayon, maganda na. Hindi na siguro ano mga boss to, hindi na malalanta ngayon tanghali. Dahil baga sa ano no, yung ugat niya, ano na, nakadikit na sa pinakalupa.
Ilang araw na, pantatlong araw na ngayon. Ito, isang araw pa lang. Ito, bali isang araw pa lang yung ano na yan. Ito, pantatlong araw na to. O, hindi na maano yan. Talagang may nag-aano dito mga boss. Oh. Pinuputol oh. Kantitate o uod, mga ganun. May namumutol oh. Yan, masigla na. Oh. Dapat kuhaan tayo ang kalabaw eh. Susuga tayo kalabaw eh. Ay, naisipan natin. Mas maganda tinitignan yung ano pag magang ganyan. Hindi pa ano, hindi pa mainit, masigla na sila. Yun oh. O, diba? Oh, kita na sila. Ito. Iba nga yung mga boss yung ano, yung natubigan, yung natingmak. Baka magaan tayo ngayon. Subukan natin tigmakin yung ano, sili. Patubigan. Sabi natin kay ano. Hindi tayo kasi tayo nagpapatubig ng ano. Dahil si Kuya Joey, iba, masama yung nararamdaman. Kaya hindi tayo nagpapatubig ng ano, nagpapahinga. O kaya yun, hindi tayo nagpapaandar ng makina. Maingay kasi yung ano, yung makina, hindi sila makakapagpahinga kaya yung dalawang araw na to, bali dapat nung tatanim tayong una, mag-aano na tayo, titingmakin natin yung ano para iwas pagod sa pagdidilig. O ginawa natin, ano na lang, mano-mano na lang nung bali tatlong araw. Kasi di naman tayo natapos ng ano eh, isang araw lang. Kami lang ni Boss Andy yung nagtatanim, dalawa lang kami. Nung una ano, naka-apat. Tapos nung pangalawang araw, ganun din, naka-apat na tray din. Tapos kahapon, may kulang dalawa. Dahil ako lang na mag-isa kahapon eh. Hapon na akong tumanim. Ay. O, kaya yun. Mag-ano mo tayo ng kalabaw. So, muna natin mga kalabaw natin. Naghihintay na. Yan oh. Buhay na buhay yung ano, natubigan na. Oh. Hindi na malalanta yung natubigan na yan. Buhay na buhay na sila. Ito nga lang nawala yung ano dito, yung tanim. <clears throat> Yan, mga boss. Sasagal na tayo kalabaw.
Ano na lang natin mamayang mainit. Sisilong na lang natin. Hindi nakaabot sa silong nito. Kasi ano, si Jenny. Yan, mga boss. Nasawagan na natin si Magda. Ayun, ayun. Doon na lang natin binabot doon sa ano, doon sa malilim. Ito, di na natin aanin mamaya ito. Yung ano na lang, si Jenny na lang yung isisilong natin. Pero si Magda, hindi na. Pinaabot na natin sa ano, sa lilim. <clears throat> Yan. Uwi muna tayo. Balak natin ngayong umaga. Dahil di naman tayo makapagpaandar ng maaga doon sa makina. Ano, i-grass cutter muna natin yung masyadong mga damo doon sa ano, talbusin ngayong umagang umaga. Mga ano lang yun, isang oras lang siguro yun, tapos na yun. Yun mga boss. Napaandar na natin yung makina. Ayan, try natin ano. Punta natin yung tubig, tapos yun nga. <coughs> Mag-grass cutter tayo ngayon. Yan mga boss, tignan muna natin yung tubig natin. Yan. O, dala na natin yung ano. Hi! Na ano yung dalawang puno. Namaan. Nawala. Ayan. Ayan. Ayan ano natin. Balik natin. Sayang. Hindi pa to. Natutok sa puno. Ano, basta pabayaan muna natin din yan. Iikot-ikot yan. Ayan, iikot yung tubig na yan. Para ano, kapag hindi na patubigan ngayon yan, mag-aano naman tayo mamaya yan. Magdidilig. Kaya mga 2-3 araw. Kahit na hindi mo diligan yan, pwede. Yun nga lang, sasabay yung ano, damo. Pero pwede na rin yan.
Kung ano, iga-grass cutter na lang natin kasi sa ano, pagitan. Ang purpose niyan mga boss, kaya yung sa gitna, inano natin. Kasi kapag nagkakadamo to, mahirap dukutin dahil nga kabilaan yung ano niya, yung tudling niya. Ayan, yung nasa gitna na to. Yan, yung nasa gitna na yan. Hindi na magkakakuha magkakadamo niyan. Kaya ano na lang natin to. Kung sakali, pwede pang i-power tiller to ulit. Para parang nag-ano lang tayo, naggagambol. Ganun lang. Kaya ganyan yung purpose natin ginawa sa ano. Linagyan natin ng plastic sa gitna. Para yung gitnang tudling, hindi na natin dadamuhan. Sa pagitan ng dalawang tudling. Ayan. Ano na yung tubig. Hindi na makukuha ng ano yan. Tawag dito. Malalanta. Napatubigan na nga natin. Bayaan na muna natin dyan. Bayaan natin kumalat yung tubig. Gagrass cutter muna tayo. Yan. Double purpose tayo. Hanggat nagagrass cutter, ay hanggat nagpapatubig, magagrass cutter tayo. <clears throat> Yan, mga boss, tignan ulit natin yung tubig natin. Bali, dalawang pagitan na tayo doon sa may sili. Matalbusin. Tignan muna natin yung tubig natin dito. Uy. Yan na. Oh. Oh, pwede na pala to. Pwede na nandito. Yan. Naano na yung pinakapuno niya. Lipat natin dito. Yan na. Pwede na yan. Nabasa na lahat ng gawin doon. Ito na lang. Yan mga boss, linipat na natin dito. Yan, medyo mahaba-haba ang lalakarin ng tubig na yan. Yan. Tapos mamaya puputulin natin doon sa bungad doon. Yun naman ang alay natin. <clears throat> Yan. Ito naman mga boss yung ano, yung na grass cutter natin. Parang medyo humina na yung ano natin mga boss. Yung makina nung ano, nagpapaano na yata. Pag medyo makapal, humihinto. Hindi pala medyo makapal to, makapal talaga. Ayan, medyo humihinto siya. Hindi tayo makapagmabilis. Humihinto yung ikot.
Ano na to? Pampalit na yung ano niya. Yung sa loob. Ano? Kapal ng damo. Ano muna natin yung hose. Tanggalin muna natin. Balik na lang natin pag nag-ano tayo. Lagay ulit tayo ng tubig sa drum. Grass cutter muna natin. Yan o, basta tapusin na lang muna natin yung ano, na grass cutter natin na talbusin dito. Ayun, boss, tapos na tayo dito. Yung sa tabing puno na lang ang ano, ang linilinisan dito. Pero yung sa gitna, ayun, tapos na. Magpapunta tayo dun sa ano niya, dun sa bungad, sa may talbusin. <clears throat> Yun mga boss. Tignan natin yung tubig. Ayan. Mga ano na to. Lilipat natin sa kabila nito. Yung tubig natin. Ayan. Na ano na sa dulo. Sumadsad na sa dulo. Lilipat natin sa kabila. Tapos yung ano natin, yung grass cutter natin. Tapos na natin sa ano, tapat nung ano natin. Tapat ng makina. Tapat ng power spray. Tapos na.
Ano ba sa kahit kaya medyo mahina na rin sa ano. Marami ng tagas talaga yung mga hose. Ayun. Tapos ito. Ito na yung na grass cutter natin kanina. Ayan. Oh. Dami ng talbo, dami ng pantalbos. Nagkulot na yung dahon dahil nga di nakukuha. Kung ano lang siguro, kung 30, ano lang dito lang sa part na to. 30 kilos meron yan. Iwan muna natin dyan yung makina. Yung grass cutter. Ito na lang naman. Yung sa side na to. Yung isang side. Ang grass cutter natin. Yan mga boss. Hindi na ganong makapal yan. Uwi muna tayo. Uwi muna tayo sa bahay. Yan mga boss. Pagpahinga na tayo. Yan. Oh, pinuntahan pala natin yung kanina yung ano, kalabaw. Ay, nakakuha na rin tayo ng tubig natin. Ito. Ay, tignan muna natin yung tubig natin sa dulo. Bago natin i-grass cutter to. Yan. Pinuntahan nga natin muna yung ano, kalabaw kanina. Ay ko. Okay. Punta muna natin yung tubig natin. Lipat natin. Ay, aabutin din ata tayo ng hapon sa pagpatubig ah. Matagal din ano, marami kasing tulo yung hose natin. Tagal din yung kumano yung tubig, yung ano, tubig. Medyo mahina na doon sa dulo. Pero dito siguro pag nagpa ano tayo dito, sandali na lang dito. Medyo maano na yung hose nun. Medyo maiksi na, saka wala nang ganang tulo. Ay bukas, nagpabalik din pala papunta rin. Ay, dito natin dadaan. Nagpabalik din sa ano. Linipat natin kanina papunta dito. Ayan. Dahil mababa talaga doon, magpagawi ulit doon. Ayan. 1, 2, 3, 4. Bali, apat na ano pa. Apat na pagitan. Hindi naman siguro tayo abutin ng hapon. Ayan, muna natin dito. Tapos, tapusin muna natin yung inaano natin. Na grass cutter. Lalaki ng bato-bato.
Naano sila sa init oh. Tingnan mo mga boss. Talagang naano sila sa init ngayon. Medyo nalalanta sila. Kaya nga ginawa natin ano na. Pinatubigan na natin. Mamaya dito na natin na ano yung hose niya. Dito na natin na panggaling. Ayan. Oh, tapos na tayo dito. So, nataas na rin natin yung dito sa kalamansi dito. <clears throat> Pinuntahan na rin natin. Ay. Tingnan lang tayong konti. Tingnan natin yung tubig. Lipat natin. Ay. Na ano yung kamay natin eh. Hindi pwedeng mabasa muna. Yan, mabasa. Ito. Lipat na natin doon. Ito. Na ano rin nasa gilid oh. Yan oh. Unti na lang pala dito ah. Yun, oh, sobrang init. Ayan, lipat muna natin tubig. Hali na. O, pag nga ilipat natin tubig, ano lang, uwi na muna tayo sa bahay. Lilipat muna natin tubig dito. Ay, kainit.
<clears throat> Yan, boss. Nailipat natin dito. Eh, iwan na muna natin dito. Mayayari na isang ano na yun, isang tudling. Hanggang dun, sa dulo. Ay, mainit. Uwi na muna tayo. Mainit. Mainit sa Pinas. Kapag grass cutter na tayo ng konti dito. Pero ano muna? Pahiram na muna natin kina JJ yung ano, grass cutter. Hinihiram nila. Grass cutter daw nila yung ano, yung kalamansian nila nila ko Jason. Yun, boss. Dito na tayo sa may talbusin. O ano yun natin yung talbusin. Andito na. Ay, kumukulog pa naman. Mukhang uulan ah. Ano yung ano natin? Ayan. Yung ano natin kanina. Ayun. May nagbabadyak na. Ulan. Ayun, hapon na. O, mag-aan pa tayo ng kalabaw nito. Kukuha tayo ng kalabaw. Ay, aan tayo ng kalabaw. Magsosoga tayo ng kalabaw. O, siguro lagay na lang natin muna dito sa ano. Dito sa may kalamansi. Yun o. Parang ano. Magbabadyay ulan. Lagay na lang siguro natin dito sa may kalamansi. Dito. Parang uulan. Kumukulog sa ako, ano. Kumukulog. Kumukulog. Ayan mga boss. Maambon. Maambon. Mukhang uulan na. Dali na natin dito sa may ano dito. Dali natin sa gawiton. Or dito. Saan maganda. <clears throat> Pwede na siguro yun. Sa may ano doon. Yan, umaambon no. Parang lalakas yung ulan ah. Parang lalakas yung ulan. Umuulan na. Naambon na.
Yan mga boss, linipat na natin dito. Kung ano, ha, kahit na hindi umulan or ano muna tayo ng kalabaw. Tignan muna natin yung kalabaw natin. Soga natin. Ay. Linipat na muna natin dito. <clears throat> So, soga muna tayo ang kalabaw. Yan, mga boss. Hindi naman natuloy yung ulan. Umambon lang kanina. Okay, wala na namang ulan. O, tignan natin yung tubig natin. O, nagano na rin pala tayo ng kalabaw. Nagpainom na tayo saka sinuga na natin. Kaya ngayon pa lang tayo babalik ulit dito sa likod. <clears throat> Tignan natin ulit yung tubig. Nandito yun sa ano, sa may kalamansi. <clears throat> Ayan, mabasa. Na ano, nagpapatalbos sila. Magtatalbos na muna ako. May order tayo ng 10 kilo. Dito lang tayo kukuha. Dito sa may ano dito, sa may talbusin. Nangungulot na pa naman yung ano natin. Tagal na kasi hindi nakukuhanan. Tatalbos tayo 10 kilo. Kukuha muna tayong goma saka ano. Saka yung pantalbos natin. Ano din yun. Yan, mawas. Talbos na tayo. Nangulot na yung iba oh. Ano na, overdue na. Heka nga. Over na yung ano natin, talbos natin. Kaya medyo nagkulot na rin yung dahon. Yung iba, tinatapon na lang natin yung sobrang ano, sobrang tanda. Hindi na natin sinasama. Dapat mga ano to, mga isang linggo, no, isang linggo na dapat na ano to, natalbos eh. Isang linggo pa. Basta tingnan natin tubig. Tubig, tubig. <clears throat> Ay. Saan na yung tubig natin?
Yan mga boss, mga 10 kilo na siguro yan. Baka mahigit pa sa 10 kilo. Yan, di mo na halos na 1/4 lang. Kulang kalahati. Pero wala pang kalahati ito. Ito pa lang. Tatlong putol. Yun pa. Talbusin na lahat. Pati nandun sa bungad doon. Yung iba nga mga boss, ano? Yung mga kulot. Tinatapon na natin. Sobra na kasi sa ano. Kailangan din siguro maano to. Pati nandito maano no. I-spy natin ang ano. I-spy natin ang ano yan. May mga kuto. Kaya nagkukulot din. O yan mga boss. Papatayin na rin natin yung makina natin. Hindi na rin naman tayo matatapos. Ayan. Siguro mga boss, dito ko na lang muna tapusin ang ating munting video. Marami po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Yan. Kita-kita na lang po tayo. Next upload. Gabi na rin. Papatayin na natin makina.